Ghost encounter sa ilalim ng puno ng balete?
Kada attempt, patay ang bulldozer. Nag-uli to ang ano, ay nagsakit ulo na. Wara run to kabalik, patay kuno to.
Ay!
Ano nga ba talaga ang nangyari dito sa madilim na kalye na 'to na maraming balete tree? Panoorin nyo sa aming bagong content, mga ka-haunted, dito sa Balete Drive ng San Jose.
Uy!
Ayun!
Ay, di punggal.
Umilaw yung EMF ng nag-pull, nag-pull talaga. Puta, grabe, iba yung amoy.
Tol, oh.
Puta, grabe.
Kuha mo, nakuha mo?
Oo, kuha ko.
Nice.
Ano ang nagpailaw ng aming ghost ball at EMF?
Lorenzo Hiponia Jr. Natandaan ko nga mga sa pag-construct widening kang National Road nga dya bala. May sangka bulldozer driver ang kontraktor, nag-operate niya nga gin-attempt na nga itumbahun ang lunok kay maka-destruct ang widening mo. Makakaun kang karsada. So, gin-attempt na ra. Kada attempt na, gapatay ang bulldozer. Kada attempt, patay ang bulldozer. Kag ang balita namun nga nag-uli to ang ano, ay nagsakit ulo na.
Ka operator.
Driver, wara run to kabalik, patay kuno to.
Ay.
Kap, ang age ka tree siguro kung sumahun, una pa kaninyo.
Una pa kanamun, <laughs> tama ikaw, ano, siguro kung 100 years, siguro may ano ra, istorya ka mga mal-am kauna, abutan pa na, ti wara ang mga mal-am ato, wara run. Si Father naglibot sa lunok kag nagtugro kang incense. Ang kapanapog ba lang, Insenso.
insenso.
Sus. Pagkatapos kato ni Father, nagbalik kay ma-ano, prayer. Ti on, siyempre, ang sound, i-on namun ay para may microphone, kag makanta ang bata. Indi na mag-andar. Tuod gid na niya. May tatlo ka buyog nga ragkul nga nagwa. Ragkul gid tuod. Saksi ang bilog nga naka-attend kang to nga kang ano, kang bitay. Pagpanaw balik sa simbahan, after nga rayo-rayo nagwa, gin-on, nag-andar. Nami-nami andar na.
Ay.
So, kuon ko daw mapati run ako kadya nga may tawo kadya sa sulud.
May something gid. Bakit kaya may kaakibat na kilabot at kaba tuwing mapapadaan ka sa kalsadang ito? Lalo na pagsapit ng dilim.
Kami ang Haunted PH, taga Rigya lang man. Mga lumaki rin po dito sa lugar na to. Kag sa tulad, nga pangayo lang kami pasensya. Kay mabulabog naman kamo gamay. But,
Jagid ba?
ano?
Gabalik gyapon ng migraine ba?
Kanina nga eh. Nabatyagan ko gid. Fathers.
Kaka-alas 12 lang ng hating gabi at andito tayo ngayon sa baba ng malahiganteng puno ng balete. Ito nga ba ang nagdudulot ng kaba sa ating mga motorista na dumadaan dito? Mga ka-haunted, mapapansin nyo dito medyo madilim talaga yung area na to. Tignan nyo kung papatay namin yung mga ilaw. Ngayong gabi, pakikiramdaman natin ang lugar na to. May mga ngilan-ngilan na ring binawian ang buhay dito. Katulad ng mga nadisgrasya sa motor at iba't ibang trahedyang nangyari dito. Tara mga ka-haunted, samahan nyo kami at mag-set up ng ating mga gamit.
Ka-Haunted Manuel, bali saan mo tututok yung ating night vision?
Mga ka-haunted, mag-set up tayo ng CCTV. Itutok natin doon sa malaking puno ng balete. Doon.
Isama mo na rin yung daan, no? Ka-Haunted Manuel.
Tsaka, oh, kasama rin yung
Tingnan natin baka may magparamdam.
daan.
Ka-Haunted David, dahil ikaw ang madalas nilalapitan ng mga elemento, mabuti pa ikaw ang in charge sa ating EMF.
Mga ka-haunted, pakiramdaman na natin ang lugar na to.
Okay.
Dodi umay. Malas na namin daan mentol.
Ka-Haunted Nick. So, ayon sa mga reports nandito sa lugar na to, meron ng krimen na nangyari dito. Tama ba yun?
Oo. Kasi based sa mga ating in-interview kanina, hindi lang natin pinakita kasi medyo sensitive tayo dun sa mga crime scene.
Sensitive.
May mga ngilan-ngilan na rin talaga na nadisgrasya at binawian ng buhay dito. Katulad ng mga nadisgrasya sa tricycle, motor.
Motor. Tapos yung kwento ng ano, yung gusto raw magputol sa punong kahoy na to.
Oo, kasi nga 'di ba, nagsabi kanina kay Kap na about sa road widening mga ka-haunted, gusto nilang paputol talaga, as in wipe out talaga yung kahoy na to.
Ang sabi nila, nagkasakit daw yung taong yun.
Yun na.
Gwapo ba man? Uy, swabe ba?
Gwapo ba?
So yun mga ka-haunted, based sa ating research kanina, may isang driver operator ng bulldozer dito kasi dati may plan yung government natin dito na magro-road widening sila. Kaso nung pagpasa ng letter sa DENR is di in-approve. Kasi ka-haunted, isa to sa mga pinakamatandang kahoy dito sa Antique.
Tapos tignan nyo mga ka-haunted kung gaano nga kadilim yung area na to. Ulit, patayin ko yung ilaw ko. Bam! Sige, buksan naman natin ulit. Ayan, ang tatambad sa'yo. Malaking balete. Dito nga sa area nga na to, medyo naging cause ng disgrasya na din. Siguro dahil madilim. Or yun nga titignan natin ngayon mga ka-haunted. Baka may kasamang paranormal kaya medyo nagkakaroon ng ganun. Set up tayo ng mga gamit natin. Tapos EMF,
Tapos iwanan natin ang recorder sa baba, no?
audio recorder.
Oo.
Pakita mo. So, iwanan natin ang audio recorder. Tapos, ano pa yung mga nire-ready mo dyan?
Dalawang ghost ball.
Ghost ball. Yan. Tapos yung isang EMF natin.
EMF.
So, nandito tayo ngayon mga ka-haunted. Katabi tayo ng malaking balete na to. Century old tree. Isa sa mga pinakamatandang puno dito na tinanim na rin. Ito yung paligid. Medyo pag dumadaan ka dito mag-isa, masasabi mo talaga na may pagka-creepy. Gawa ng ganito nga kadilim pag walang ilaw yung parting to. So, saan natin si set up yung ghost ball na yan, ka-haunted Nick?
Kamera ko guro bilin ko. Ay, gamitan to kilo necro, no?
Oo.
Mabutang taman sa kamera dad.
Makikita naman natin yan, tol. Saan mo ba balak ilagay yung ano, ghost ball?
Hindi, malibot na ni KMF eh. Kung diin nang medyo nami gid.
Magtagalog ka na eh. Para ano.
Ha?
Tagalog ka na. Oh, fuck!
Uy!
What the heck?
Ginagalaw.
Hala.
Ginagalaw na agad.
What the heck?
<laughs>
<laughs> Oh.
Ano ka, sana maglalapak mo to. Sige.
Hindi, hindi, hindi.
Sige, hintayin natin. Lapak, paano ba kayo may divided ra? Hindi na magalaw.
What the heck?
Wala oh.
Hala. Sige nga yan. Apakan mo yung paligid. Hala.
Putang.
Hala.
Wala ah.
What the heck?
Nakuha na, no? Nakuha mo?
Oh, what the heck?
Yes.
Ako na mo yan, boss?
Oh, what the heck?
Ako na, no?
O sige nga, pasampasin mo yung paligid.
Diba? Patay na. Tapos hindi yan, hindi talaga gagalaw yan kasi nakalibing sa foam yan eh.
Uy, ingat. Oo, nakalibing sa ingat.
Yung parang may butas-butas na foam.
Hello, what the heck? At saka, hindi yan basta kahit gumulong yan sa butas ng foam, hindi yan iilaw ng ganun.
Oo.
Hindi lang naka-on yung, kung naka-on sana yung EMF natin, no?
Kailangan talaga ng force.
Pero makulit, nakunan ko.
Hindi, pero, hindi, ano yan?
Pero try mo nga, apak-apakan yung banda. Hindi. Ay, sorry. Ano ba yan, tol?
Hello?
Wala, no? Hello? Ano yun, putya? Magandang gabi po.
Ginalaw talaga. Ano itong bilog?
Pasensya.
Nabala mo to, boss?
Ha? Oo.
Hindi.
Nakunan ko yun.
Sige. So nakita niya naman yun mga ka-haunted. Sana nakuha ng camera talaga yung paggalaw or pag-ilaw ng ating ghost ball. Actually namatay na talaga siya kasi inuna natin. Tapos nung pag-off nila, habang nagkukwentuhan kami kung ano yung plano natin, biglang umilaw yung ghost ball.
Sakit na ulo ko. Sakit na ulo ko, tol. EMF na, tol. Tingnan nga natin. Ah. Ito na naman sila.
Airplane mode pa.
Airplane mode tayo muna.
Ah, wala. Airplane mode pa.
So, ayun na nga mga ka-haunted. So, labas tayo ng EMF natin.
Wala ko sa cellphone.
Yung ghost ball natin. Diyan lang natin lalagay yung ghost ball muna ulit. O, tanggalin natin dyan.
Mamaya.
Yung CCTV natin, night vision natin, nakaharap.
Ah, man.
Ayun, nandun yung banda.
Hindi na mas fight dito.
Ayun tol, oh. Nag-spike siya, may mga micro spike siya. Kasi medyo, well dito, hindi mo masasabing electricity kasi wala nga ditong ano eh.
Kaunti.
Wala.
Wala nga ditong poste ng ilaw eh.
Dun sa kabila yung ano.
Alala tol, oh. Sabi ko sa'yo eh. Ayan oh. Ayan mga ka-haunted.
Ay!
Uy, yun oh. Sabi ko sa'yo tol.
Ay, meron talaga. Hindi pa natin sila tinatawag. Oh.
Ay shit, tayo na naman balahibo ko.
Ay, andyan sila sa TV na lubog.
Ba't na din gas? Gas, na din.
Ramdam ko sila dito kas konti.
Diyan na.
Saan mo sila ramdam?
Diyan, diyan.
Saan? Nasa daan?
Diyan. Diyan.
Uy, puga. Sige nga.
Time check tayo.
Okay, time check.
110.
Oo.
1:10.
So mga ka-haunted, ito na yung EMF natin. Pakiramdaman natin sila kung saan sila. Tatawagin natin. Tara na mga ka-haunted. Pwede ba kayong lumapit sa amin ngayon? Kung nandito kayo ngayon. Pasensya na sa bala namin. Mga elemento or espiritu. Nandito kayo ngayon. Pwede ba kayong lumapit sa amin? Yun. Uy, nag-spike tol. Tol, lumapit tol. Oh, grabe spike niya. Puta, biring lawas ko.
Ay, lumapit na nga. Umalis
Pwede nyo pailawin yung ghost ball namin?
Teka lang bro. Teka lang, Bid. Lapit ka muna konti dito, Bid. Sabi mo dito sila malakas eh.
Oo. Oh, yun.
Isa-isa lang ang ano natin sa kanila.
Diyan sa buhok siguro.
Wala.
Sa buhok, sa buhok.
Uy, nag-spike sila. Dito sila.
May narinig ako, tol.
Wala. Oh, grabe tol.
Lapit ka pa, Bid. Pasintabi po sa inyo.
Tabi-tabi po. Dito ko yung lumapit sa amin ngayon. Magparamdam.
Sige, ikutin natin, tol. Uy, yun.
Yun, dito nga, sabi ko nga. Dito nga sila.
Dito nga banda, tol. It's either, well normally, it's either ano rin yan, kaluluwa.
Hindi na side pa.
Pasensya na po.
Pero ano, kasi nga, di ba may binawian ng buhay dito.
Oo.
Uy.
Dito talaga.
Mamaya, dasalan natin sila, tol.
Grabe yung spike dito, tol.
Sige. So, pwede po natin sabihin na ang nag-i-spike yung EMF natin
Yun. Ah, dito. Ah, dito. Dito banda, nawawala.
due to some, pero ano natin, tol, na gusto rin natin ma-establish na yung elemento kung masasagap ba siya ng EMF. Yan, tol, oh. Maano talaga sa'yo.
Pag elemento, parang ano lang sila. Dumadaan lang. Parang nag-spike, hindi na, pero hindi siya nag, ano, steady.
Pero hindi na, oh, huwag kang ano, gumagalaw. Hindi na, actually, ang pwede rin na ano, may yung mga, siguro yung mga nandito na matagal na
Nawawala siya bigla.
Yun na.
nakaluluwa, na stuck, mga, baka may mga naligaw dito, tol. Kaya mamaya dasalan natin sila.
Pasensya na po sa bala. Dito po ba kayo? Dito ba kayong lumapit?
Sige, spike.
Ilawin yung EMF namin.
Next natin yung motion ball.
So ngayon mga ka-haunted, nakita niyo naman kaninang umilaw yung ating ghost ball. So ngayon lalagyan natin to ng standby na camera sa isa sa mga phone namin. Papaharapin natin dito sa puno ng balete.
Siguro yung isang ghost ball, tol, maganda rin kung sa may daan, kung saan may mga nadisgrasya rin talaga.
Oo, pwede, pwede.
So, standby natin yung phone for ghost ball, no?
Oo.
Yan. Sige, sir. Ito naman ngayon ating next experiment. Ghost ball with a standby phone. Baba mo konti siguro, bro. Kita mo.
Wa, doon naman tayo sa kabilang daan mag-EMF. Patayin mo muna, tol. At try nating mag-conjure na gamit yung ghost ball. One last time. Sinong gustong kumausap?
Ngayon, dito.
Oo.
Sige.
Teka, pailawan, tol. Sinong gustong kumausap? Ikaw?
Pwede man. Uy!
Uy, yun na.
Ay, parang may nag-aapak-apak ah. Parang may umaapak ng
Nagpaparinig.
Diyan na kanina nag-spike.
ano.
Oo nga.
So ngayon ka-haunted, makikiusap tayo sa kanila na pagalawin yung ating ghost ball. Nilagay din natin doon or nilapag natin yung recorder natin. Baka makasaba tayo ng mga weird sounds. So layo tayo konti. Mga kaibigan, migo-miga, kami ang Haunted PH. Lidyala kami para magkalap ka history or kasaysayan ridya. Mga gatabo ridya sa lugar nyo, kag pasensyahan nyo kami, madisturbo kami gamay kaninyo. Kag wara kami ti sayad nga intensyon. Pwede nyo ba ang pagalawin yung aming ghost ball or yung parang bola sa harap? Yung pinailaw nyo kanina.
Turo mo.
Yun, sa harap ko, yung bilog. Baka pwede mong pailawin ulit.
Baka nahihiya na maraming ilaw. Try kong patayin yung ilaw, bro, ha.
Oo, sige.
Kaso baka sabihin nila ano eh. Mahirap pala yun. <laughs> Sabihin ginalaw. Medyo ano lang natin.
Pero malayo tayo.
Oh, medyo ganun lang natin. Medyo ganun lang natin. Sige.
Mga amigo-miga, pwede nyo pa hulagan or pasablaban ang bola nga sa tubang naman. Ang ray na bola. Ang ginpasablab nyo kaina. Kung ridya ka mo, pwede ka mo kapabatsyag ka naman gamit ang amon niya mga tools. Asan yung EMF?
Yeah.
Lagay lang natin dito.
Uy, nagsispike.
Kita ko rin yun.
Mga kaibigan, pwede ba kayong lumapit? Andito lang kami para kamustahin kayo. Yung bola na may liit, yan yung pwede mong pailawin. Sige kaibigan, lumapit ka lang.
Lipat muna natin yung ghost ball sa ibang location. Sakaling may mas malakas na entity magpagalaw niyan.
Grabe ang moist na ba? So malamig talaga dito.
Malamig dito. Wa, ikaw mag-conjure sa kanila. Pahawak mo yung bola.
Amigo, amiga, pasensya sa abala. Kung ridya kamo tulad, pwede nyo mapasablap ang mga bola ridya sa tubang ko. Indi kamo maghadlok. Ridya lang kami para mangamusta.
At yung spike ya. Tulo ka.
May tao ba dito ngayon? Espiritu, elemento? Kung meron man, pwede niyong pailawin ang aming bola dito sa harapan.
Grabe, tayo.
Or pwede kayong lumapit dito konti at pailawin ang aming bola.
Grabe spike ah.
Ramdam mo sila, tol.
Grabe spike ah.
Pasensya sa abala. Hindi kamo magmayha. Pwede kayong lumapit pa rin. Kami lamang po ay mangumusta sa inyo.
Lakas ah.
Medyo, ganun ko.
Tapos iba na yung amoy, no? Ang bango.
Ba, puta, bawo ko.
Hindi, parang ano, dama de noche.
Yun na.
Nag-red yung ano, yung EMF.
Grabe yung spike.
Nagdabot sa rin kayo.
Ang amo dya nga bola, basi pwede nyo pahulagan, kaptan, galawin.
Wala na. Kanina nararamdaman ko sila.
Mga kaibigan, huwag po kayong mahiya.
Mabaw pa sa ano?
Ayan na mo yan.
Iba na yung amoy, no? Amoy sunog.
Doaso ini. Dura mo lagi na.
Amoy sunog. Pangit na pangitain yan.
Ito na ito.
Mag-alas 3 na ba?
Apa? Wala pa.
Alas 3. Pasensya mga kapatid.
Uy, grabe. Uy! Ayun!
Ay, di punggal!
Uy!
Pasensya talaga, pasensya talaga.
Puta ka! Grabe!
Uy, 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 uy.
Puta, grabe. Kas! Puta!
Nabidyoan mo? Nabidyoan mo?
Oo! Boss! Oh, grabe oh!
Ooh!
Umilaw talaga oh!
Sabay, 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 sabay.
Puta, grabe!
Nice, nice.
Ooh!
Puta, grabe. Iba yung amoy!
Kuha mo.
Tol, oh.
Puta, grabe oh!
Nakuha mo.
Nakuha, na, mas nakuha ni
Oh!
Uy, iba na yung amoy.
David.
Puta, grabe!
Mas nakuha ni David.
Oh!
Ano yung amoy, no? Amoy sunog.
Doa sur ni. Dura mo lagi na.
Amoy sunog.
Yung panutol.
Pangit na pangitain yan. Mag-alas 3 na ba?
Apa? Yun na.
Pasensya mga kapatid.
Ang grabe yun. Uy! Ayun!
Uy! Ay, di punggal.
Uy!
Pasensya talaga, pasensya talaga.
Puta kas! Grabe!
Uy, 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 uy,
Puta, grabe!
Diyan talaga sila.
uy.
Kas! Puta!
Nabidyoan mo? Nabidyoan mo?
Oo! Boss! Oh, grabe oh!
Ooh!
Umilaw talaga oh!
Sabay, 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 sabay.
Puta, grabe!
Ooh!
Nice, nice.
Puta, grabe. Iba yung amoy!
Kuha mo.
Tol, oh.
Puta, grabe oh!
Nakuha mo.
Nakuha, na, mas nakuha ni
Oh?
Uy, iba na yung amoy.
David.
Puta, grabe!
Mas nakuha. Ooh!
Nice, nice.
Puta, grabe. Iba yung amoy!
Kuha mo.
Tol, oh.
Puta, grabe oh!
Nakuha mo.
Nakuha, na, mas nakuha ni
Oh?
Uy, iba na yung amoy.
David.
Puta, grabe!
Mas nakuha ni David.
Oh!
Kuha mo, nakuha mo?
Oh, wow!
Nice.
Di, yung, kasi boss, umilaw yung himip ng nagpull talaga.
Oo.
Pag bigla, umilaw naman yung ano natin, ghost ball.
Pasensya na talaga sa abala.
Puta, grabe kas.
Sabay, sabay, sabay.
Di, naguna rin kasi.
Nasaan ka ba, tol?
Kas?
Doon, sa gilid.
Saan ka kanina?
Huwag po kayong mahiya.
Kas, nauna rin kasi. Tapos, kulpis
Pero
Pwede nyo.
magunta.
nakuha mo lahat, tol.
Nakuha ko, boss.
Kasi na-late ako konti, baka sabihin nila dinaya eh.
Puta, grabe.
Malayo ka dyan sa ghost ball, wa, no?
Malayo.
Puta, grabe mo.
Abutin mo nga ng paa mo kung maabot mo, kunyari nakatayo ka. Hindi, abutin mo.
Hindi yan, mahirap.
Pucha, malayo.
Boss.
Tapos malabo kasi nasa ano siya, gitna ng kalsada na ano eh.
Gusto lang natin, oh, gusto lang natin
Boss.
Nakalak.
establish din sa mga viewer.
Saka, di, nagkwento kita sa amoy. Sa amoy kita nagkwento.
Tapos yun, no? Yung nagkukwentuhan tayo sa amoy.
Tapos, di ba parang ano kanina yun? Iba yung amoy.
Hindi, hanggang ngayon, no? Amoy sunog.
Tapos,
Nasabi ko baka ano, pangit na pangitain kasi sunog.
bigla yung umilaw, oh, na malakas.
Thank you sa pagpailaw.
Tapos umilaw yung ghost ball. Grabe.
Ano, magpasalamat tayo kasi pinailaw nila.
Grabe.
Grabe. Yung boss.
Migo-miga, salamat kid.
Astig yun.
Kaya ging papasablab niyo ang amon nga ghost ball.
Bigyan natin sila ng something, tol.
Wala, malayo ako.
Tsaka hindi abot ng paa mo, di ba? If ever na ano.
Hindi.
Oh, malayo, malayo.
Yun na timingan lang.
Ang lakas nun, tol.
Ano ba yung time niya kanina?
Pasensya, gid.
Magwa 1:30. Kung sakali man na elemento, bigyan naman natin sila ng makakain. Pagpasensyahan nyo na po. Para naman sa kaluluwang baka naliligaw pa, aalayan po namin kayo ng dasal kung ikaw man po ang nagpagalaw.
Stig, may umiilaw dun. Ay, sino?
Kung ikaw po ang nag... Sino yun?
Ay.
Bigla ka na lang sumusulpot <laughs> dyan, tol.
Kung ano man yung usok na
Wala na yung amoy.
pinapaamoy nyo sa amin, sana kung ano man mga pakiramdam namin, may mga sakit kami, pagalingin nyo kami.
Ano yan, tol?
Gert, may sakyan, Gert.
Maraming salamat po mga kaibigan.
Maaring tol elemento or yung kaluluwa rin na binawian ng buhay dito. So, yung binawian ng buhay, sana eh makamit niya rin yung o makita niya yung liwanag at pagdadasalan natin. So, Ka-Haunted Manuel, nung pumalo sabay, ano yung mga naramdaman mo kanina?
Ang kanina, pag pumalo, kasi sabay yung ano, pag-ilaw ng ano eh, ng EMF. May naamoy kami eh, na parang usok, na parang sunog, oh.
Parang sunog na kandila. Parang kandila eh. No? And then, biglang umano, no?
At saka ayun, umilaw yung, nag-spike yung aming EMF, yung EMF namin na nandito na oh.
Nakakaiba yun.
Saka
So, nandun pa rin yung bola, no?
naramdaman ko sila talaga. Kasi tumaas yung balahibo ko. <laughs>
Pinapaalam nila na nandito sila.
Oh, thank you, Git.
So,
Nagko-connect din sila sa atin at sa
kaya nga inalayan rin natin sila.
Inyo.
Pero meron mga ibang nagpa-practice ng ganito na sinasabi na wag raw alayan, ganito. So ngayon, kung kaluluwa man yung nagpagalaw, dadasalan namin sila bilang pakita ng respeto sa aming mga hiniling para sa kanila. Kung elemento naman po, yung nagpagalaw kanina, ilang beses, halos dalawang beses pinagalaw yung mga gadget namin. Eh, ito naman po ay inalayan namin ng konting makakain.
At nagparamdam nga sila mga ka-haunted. Pinaalam talaga nila sa atin na kasama natin sila ngayong madaling araw. Kami nagpapasalamat kay Cap Insoy Iponia sa pagpapa-unlock niya sa amin. Bukas sa interpretasyon ng content na to mga ka-haunted at kayo nang bahalang humusga. At sa muli, kami ang Haunted PH.
Haunted PH. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven.